Sobrang lipay ni Wow mga guys, no? Dahil nga nakalagaw kami ngayong gabi. Oo, kumadto kami mga guys sa may Dois. Kumaon kami ng mga seafood nila dito. Oh, baw na nagmit talaga. Tanawan nyo ba lang ako no po? <laughs> Grabe dapal nila. Yun di puta. Samahan nyo ako mga guys. Da, da pa more. Hello, magandang gabi sa inyo mga guys. Ba, nagalagaw kami subong sa mga grupo ko. Kadto kami di sa may Dois bala mga guys, sa may Jaro, sa may Tabuk Suba. Oo, nagtambal ko sa mga upod ko. Tistingan, tadi bala da da. Abo. <laughs> Ano, damo lang ko kwarta ba.
Sana all.
So nung dati mga guys, no, nakakaon na kami dito. Pero tatlo lang kami mga guys yung pumunta dito. Ah, tapos medyo boring talaga yun. Kaya ngayong adlaw, este ngayong gabi pala, ay damo-damo unta dalon eh, para naman ah, namit kaunta.
Sana all.
<laughs> So ito na nga ni mga guys, so hinulat namin sinday tita na akon balahaw. Pero bago yan mga guys, siyempre mo-order ta di danay kay Migo. Oh, ay ti shout out sa imo Migo ha, followers ko ni Gali. Oy, halong kagit permi kung maglagaw-lagaw ka ha, kay kagwapo si mo basi karon ma mataban ka blas ang hindi ngo nato. Abo. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so matapos na tayo mag-order, umabot na dito si Pare Mercurio, bong ngirit-ngirit gid sa pagwaguwa gid ang iya nga brace oh.
Gago!
Ah, grabe gini si Pare Mercurio, bala mo ay ambot na lang gid ah. No matapos na tayo mag-order mga guys, no timing gid umabot na si Tito Fred Guapo at siyempre ang upod niya ang iya nga baby love si, si Tita Guapa, ara na Tita Tota Guapa. Abo. <laughs> So syempre mga guys, no, hindi mawawala dyan si Wow, ay inupod namin sa mga guys ha, para kumplito ang mga grupo bala. At siyempre mga guys, hindi dyan mawawala ang aking migo na si Boss Jirek. Ay sumama dyan siya mga guys ha. Tasting nga namon di ko namit-namit ang ilaluto bala.
Wow!
Isang nagligad, hindi ko madamilan kay man, tatlo lang kami ba? Aba? <laughs> So ngayong gabi, long table tayo. So ito na nga ni mga guys, so pinlastar na ni Migo mga guys ang amo niya mga pagkaon, no? Shout out pala sa mga crew dito, no, mga followers ko pala. Idol, madamo nga salamat sa inyo ha. Baka namin gid pag-service nila dito sa amon, no. Do bakod-bakod gid pagplastar nila bala, ay ambot na lang gid ah. So mga guys, no, ang in-order pala namon ay yellow kag puti nga kanon. Tapos ang tinatawag nilang seafood bag mga guys, oh, ang iya nga unod sina, alam nyo ba kung ano? Ay, hindi nyo pa alam. Scallop mga guys, tapos green shell, may kasag, may pasayan, may pusit, at kung ano-ano pa, alimon, balakag, mais. Oo, namit-namit yan mga guys mo. Sa mga wala pa katilaw mga guys, no, ang ila area balasang Dois Balahaw, didri sa may Tabuk Suba Jaro. Sa mga guys, kung gusto nyo makatilaw sine kadto na di kamo kay man, namit-namit ginisaya mo. <laughs> <laughs> Daw endorser ba? So ito na nga ni mga guys, so amat-amat na tayo sa pagpakal. So guys, para malaman mo bakit kami kumain dito, ay hambal ko kay man, kung may kwarta ka, kag gusto mo may kaunon ka, ah, kauna, kay kung hindi mo na mabakal, kag hindi mo na makaon sa sunod, ah, wala na naiya. <laughs> Di ba la? Abot na lang gida. So ito na nga ni mga guys, so umpisa na tayo sa pagpakal. Ah, bala tawa si Kaprobin sa pagsuksok sang plastic sa iya kamot, oh, do pamatyag ko, do ma, dumarambol siya. <laughs> Ay ambot na lang gid. Ay, ako naman di ah, mamatamat mako di plastar sang akon kay managutom na gid kuya. O sige, tira una nga pudyot pasayan, ikadua kasag, ikatatlo abaw ah. Pagkapatay huya man iglis maninoy nyo. Alam nyo ba mga guys, no, pag kumaon kayo nga madamo, namit-namit gid na iya ang feelings siya. Oo, matilawan mo gid ang insakto nga sabor paghambal bala nga manamit ang pagkaon, tapos damo kamo, tapos malipayon kamo, abaw. Namit-namit gid man sa gali usangon kag tunlon. <laughs> Ay ambot na lang gid ah. O mga guys, so lantawan ninyo balang ginakaon ko um, na tilawin ninyo. Aba, <laughs> paila-ila naman kita. Ah. Ay, ambot na lang gid ah. So ito na nga ni mga guys, so malapit na maubos ang amon pagkaon at siyempre busog na busog ko, dumawasdak na ang akon barok-barokan. Ay ti, amat-amat kita diyan ay tindog-tindog bala. Ay bay ilan danay ang iba na importante. Okay na kuya, salt na kuya, tanawa bali si Kaprobe no. Gamantika pa ba ba? <laughs> Ay ambot na lang gid ah. So ayun na nga ni mga guys, ha, tapos na kami sa pagkaon, no? Maraming salamat talaga sa inyo at sa mga crew dito sa may Dois, no. Ay, thank you so much. Nabusog kami sa pagkaon nyo. God bless to all. Paalam na, puli na ta kay man, dumawasag na ang akon karipunait. Awa. <laughs>